Para luman kaya kinatagal minsan di ko inasahan. Mura mo galing tabiling. <laughs> Ang tiyong bro, tabiling ako ano. Pabayaan, sasayaw kita hanggang sa walang hanggan.
Oh.
Ay, shit.
Tara na, sunset.
Mga gunita na laging naisip, sumisilip ang ngiti na mahiwaga. Liwanag na dulot mo ang bigay sinag sa madilim
Ay, paglihok pa. <laughs> Wala na lang lagi ka.
Kapag ikaw lang kapiling, sumisina na buwan ng mga bituin na para bang sumasang-ayon
sa atin ang Nakabidyo magani mo siya ay paglihok mo. Kana na si Kutulalo. Galay na. Aking
Dilat.
Papalapit na. Hawakan mo ang aking lagay.
Ay, lagay di ay.
Na parang luman kaya kailangan. Bro, kanang iro nga tinga ba?
Go.
Lagi kita awitan kundi man. Baloy! Pabayaan, sasayaw kita hanggang sa walang hanggan. Bot. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the younger than the mountains, like a breeze, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. All my Got around her. Miners lady, strangers to blue water. Dark and dusty, painted on the skies. Misty taste of moonshine, teardrop in my country road. Take me home to the place where I belong, West Virginia, Mountain Mama.
Take me home.
Kaya, ma'am.
Country road.
One. Dini tanaw. One. Di pa.
Video na.
It's a prank.
It's a prank.
Grabe ka focus.
Sakit na ra ba kay kong mata na suga tas
Asa na Wa ana awit ka mo. Ana ana awirin ko ano.
Cannot take Ana sa nasa di mo.
Ay, sa maglihok ba? Ay, sa picture magud ni one.
Prank ka niyan.
Ay, sa maglihok ba?
Samok man nga.
Yan, okay na.
Dalawa lang noon para sa isa't isa.
Oh, di marunong.
Gapangurot mo siya.
Sa atin ang panahon. Siguro ay wala nang natira sa mga sandali na para sa akin. Alam kong luha ang bumubura, ngunit hayaan mo na lang, wala sa
Ay, lagi ko pagpila lagi ko.
Di marunong. Broken hearted.
Kaon man gud sa uban.
Sa iyo.
Ano?
Bagay, wala ko yung falsetto mga char.
Papaalam, di rin na makahan.
May isa mamingers, no?
Mm.
Ano sila si Brenda? Fingers
Ano?
Ay, magsigig sinamok pa ka.
Go, para.
Para sa
Isa't isa. Oh, tayo.
Oh, di marunong.
Dalawa lang noon.
Go.
Para sa isa't isa.
Ah, di marunong. Oh.
Ya, wala na nun. Uy, shit, ay.
Sa atin ang
Panahon.
Para sa...
Isa't isa.
Hindi marunong.
Grabe ba?
Sabi ko sa'yo eh, turuan kita mag deep throat ka.
Kalay.
Para sa...
Isa, isa.
May pa si G-Ford.
Wala mo kayo mga ingana ko, mga falsetto.
Dili ka G-Ford ba?
Kilami king tulo sa ulan.
Dili ka ba?
Ay, papaulan na ba?
Bagay magud mo Chinese tsaka foreigner.
Chinese garter.
Si Jaluster tsaka si Kuan. Si Bandam.
Chinese kangkong.
Bandam.